Whew, sarap ng hangin. Init. So ayan, uh, nililinis muna namin yung paligid ng puno para kitang-kita yung puno ng niyog kapag pinicturan. Ayan. Bali tatlo kasing puno ito. Ayan, nandito tayo sa tuktok ng bundok. Ayan. Yung kasama ko nandun sa kabilang bundok. So ako naman ay pupunta doon sa kabila. So nandun yung isang kasama ko. Ayun. Yung kasama ko. Nagdadamo sa mga puno. So ayan, um, natapos na ako sa area ko. Tapos ko ng picturean. Ang problema ko ngayon ay hindi ko na alam kung nasaan na yung mga kasama ko. So kanina, doon ako dumaan. Yan, doon sa taas na yan. Punta doon. Doon sa tuktok na yan. Tapos pababa. So siguro mga dalawang bundok yung dinaanan ko bago ako nakarating doon sa area ko. So doon, yung, yung mga niyugan doon. Ayan, yung mga maliliit na yon kung makikita nyo. Ayan, yung maliliit na niyugan na yon. Yun yung pinicturan ko. Yung tapos na ako. Hindi ko alam kung nasaan na yung mga kasama ko ngayon. Kasi sobrang laki yung area nila. Siguro nasa five hectare yung pinicturan nila. Naghiwa-hiwalay kasi kami para mabilis yung trabaho doon sa five hectares. So nandun yung mga kasama ko, apat sila. Tapos ako naman dito sa kabila. So dito na lang ako magantay kasi pag dito sila lumabas, makikita natin. Kapag doon naman sila sa kabila lumabas, makikita din natin. Para hindi tayo maligaw, no? Baka maiwanan tayo. Ayan.
So ayan, itong daanan na ito, yan, isa lang. Pero pagdating dito, dalawa. Ayan, may daanan papunta doon, mayroon ding daanan papunta dito. So kanina dito kami dumaan papunta doon sa kabilang area. So ngayon naman, itong area nito, ito naman yung daanan. Yan, kaya dito tayo mag-aantay ngayon. So hindi rin natin sila matawagan kasi walang signal dito. So ayan guys, ito na yung mga kasama ko. Ayan. Ayan na. Doon sa baba. So doon sa kabila. <laughs> Ayun, yung mga kasama ko. Huli din. <laughs> Wala nang init. Alas kwatro diyes ang oras.